Nag-iisa man ako ngayon, ramdam ang lamig ng panahon. Bakit ba, sa'kin pa napunta ang mga ganitong pagkakataon at kalungkutan na aking nadarama?
Acero Records, Sag Productions, Hambog ng Sagpro Crew, Zik of Squatter House, and Loon of Sagpro Family. It's another music.
Nagising ako kaninang umaga na di na kita katabi. Medyo malabo pa sa alaala ko mga nangyari kagabi. Ang maliwanag lang sa akin ay nagdilim ang paningin ko. Sinabi ko na kasi sa'yo paglasing ako ay huwag mong papraningin to. Hindi ko na nga matandaan kung ano ang ating pinag-awayan. Alam ko lang sinabi mong iiwan mo at sinabi kong ginagawa yan. Di kita binabawalan habang naiyak ka, ikaw pa'y tinatawanan. Alam kong paputok na ang galit mo pero ikaw pa eh binabalahan. Ngayong tinatamaan na ako, sinisisi ang sarili ko. Tinatawagan ka para sabihin ang mga gusto mong sabihin ko. Pero naarte ka, ano gusto mo aminin ko. Ang lihim kong kamamatay ko to kasi ayoko mabuhay na wala ka sa piling ko. Pero sabi mo ayaw mo na, kasi kahit ako'y mahal mo pa, napuno ka na sumuko na ang puso mong inabuso ko't matagal mo na palang gusto mo wakasan at takasan na nakasanayan mong buhay na. Kasama ko kala ko drama mo lang yung kagabi, yun pala eh tunay na.
Nag-iisa, nag-iisa ako ngayon. Ramdam ang lamig ng panahon. Bakit ba, sa'kin pa napunta ang mga ganitong pagkakataon at kalungkutan na aking nadarama?
Alam mo yung feeling na pag nakinig ka ng kanta, basta love song, ba't naaalala ka? Lalo na kapag nakaraan dinalaw ka nito, ang nadadama ng puso, bakit ganito? Pag pangalan mo ay merong nagbanggit, ako'y naiinis, totoo, ang sakit. Pag sa profile mo sa Facebook napasilip, bumabalik pagmamahal sa puso ko at isip.
At alam nila sa puso na tanggal na din kita, pero alam ko sa sarili kong mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita, mahal pa rin kita, mahal pa rin kita. Kahit ang sakit-sakit na. Uh. Grabe, ako'y wala ng laban at wala na ring masabi. Lamig ng panahon sa puso ko umaatake. Wala na kasi nag-iisang minahal ko na babae.
Nag-iisa, nag-iisa ako ngayon. Ramdam ang lamig ng panahon.
Bakit ba, sa akin ba napunta ang mga ganitong pagkakataon at kalungkutan na aking nadarama?
Habang umuulan at sinasabayan ng luha ko ng langit, pinuntahan kita kanina pero sabi mo huwag na akong lalapit. Sabi ko huwag ka na magalit, sabi mo huwag ka na mamilit, ayoko na sa'yo. Napayuko ako at tayo ay nanahimik. Tapos may sinabi kang sa ating katahimikan ay bumasag. Paalam na, na tumalikod ka at palayo ka ng lumakad. Habang pawala ka sa paningin ay nadama ko ang lamig ng hangin na para bang sinasabi sa akin, tanggapin ko na na di ka na sa akin.
Hindi ka na sa akin, anong magagawa ko? Bakit mahal pa rin kita, pilit ko mang mabago ang naramdaman sa'yo hanggang ngayon, ganun pa rin. Kahit sa kanya ka masaya, kahit masakit, Ang di ko lamang matanggap pa dati ang saya pa natin at ang masakit noon, yun ay di nababalik sa akin.
Tatanggapin.
Sana'y marinig mo to, itong kanta para sa'yo. Pasensya na pasigaw ito kasi nasaktan ako.
Nasaktan ako.
Nag-iisa, nag-iisa, kayo, kayo, ramdam ang lamig.